Competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest.
Kayang pagkakataon na naman, magandang buhay, it's me again, your Ka Darwin T V. At nandito naman po tayo ngayon sa dagat para maghanap ng pang-ulam. Kung ano-ano nga yung ating makukuha kasi medyo mahangin ngayon at medyo malaki yung alon. Kaya yung ating mga kukunin ngayon, mga tinatawag dito sa amin sa angod, di kaya iba-ibang uri yung ating mapupulot ngayon. Tara, samahan niyo po ako mga idol. Ayan, dito naman pala tayo ngayon sa tinatawag dito sa amin na Sapaw. At dito ay may mapupulot tayong iba-ibang uri ng seafoods, kaya kung ano-anong makukuha natin ngayon ay papakita ko sa inyo. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's take this first catch is sadok-sadok muna. Ayan, ayan, ayan. Malala. Ito pa, medyo malalaki. Mm. Mm. Ayan. Sadok-sadok for the first. Dito? Dito nga pala tayo nung nakaraang kumuha ng sadok-sadok, kaso nang wrong timing tayo nun kasi malapit na nga pala nun mag high tide. Kaya ngayon, yan, medyo malalaki yung makukuha nating mga sadok-sadok. Eto na. Sigurado makakarami tayo.
Dito ay magbo-voice over muna tayo kasi napakalakas naman talaga ng hangin. Ito nga palang kasunog kong nakuha. Hindi ko alam ang pangalan nito, pero ito ay kinakain sa amin. May nakita rin ako dito na dalawa. Ayan, napakasarap po niyan. Kaso nakalimutan ko ang pangalan nito. Marami po niyan dito at palagi ko yan kinukuha pag naghahanap ako. Masarap po yan at isa rin po ito. Lagi ko itong sinasama pag naghahanap ako ng seafoods.
Kasi pag naluto na ito,
Kasing lasa din nito ng saang. Dito ay nakakita ko ng napakalaking saang.
tayo dito. Kaya, uy, kala ko yan.
Akala ko nga niyan ay may laman, pero ang tawag niyan sa amin ay umang. Kalaunan nga ay meron akong napansin ditong gumalaw. Agad kong tiningnan, hinawakan, maliit na pugita lang naman.
Ito nga pala ang pugita na maliit. Siyempre hindi natin yan kukunin kasi masyado pang siyang maliit. Kaya bibitawan muna natin yan. Yan, bye-bye muna. At katagalan nga ay may napansin ako dito malapit sa seagrass. Ayan, kunin natin. Pero teka lang, parang nagdududa ako. Uy, walang laman. Sayang naman. Ang sarap po niya man sana niyan.
Bitawan na natin.
Katagalan nga ay meron akong napansin dito. At yan, tingnan nyo. Hindi nyo nakikita dahil masyadong magalaw ang tubig. Alam nyo, pugita po yan. Yan, kunin na po natin yan. Kita nyo. Ang sarap niyan.
Nap.
Pakadulas nga pala ng pugita na ito. At saka bigla na lang ako kinagat sa kamay. Kaya yan, bigla na lang natin itong pagkakawalan. Bitawan natin dito.
Bye!
At lumipat nga pala ako ng pisto dito sa kabila at nakita ko nga pala dito yung kaibigan ni Kuya na si Joel. Namimingwit nga pala siya dito ng isda. Agad kong nilapitan at tingnan ang kanyang mga nakuha. Ang ikinaganda ngayon sa pamimingwit ay hindi masyadong gaanong mainit. Kaya naman ayos at sulit. Kung inyong napapansin ay mahaba ang pamingwit na gamit ni Joel.
Umail.
Umaabot nga pala yan ng limang dipa hanggang sa anim na dipa at purong kawayan.
Nakadagala?
Oo. Video ba? Dapat ka pala liwat.
Oo,
<laughs>
Kalaunan nga ay iniwan ko na siya para magpatuloy sa kanyang pamimingwit at ako naman ay maghanap ng seafoods. Ayan, nandito na nga pala tayo ngayon sa kabila, dito sa Macadao Rock Formation na malapit sa Magsapad Rock Formation. Ayan ang Macadao Rock Formation, kita nyo naman. Napakapayapa. <laughs> Hindi, hindi. Mahangin talaga at maalon ngayon. Pero tingnan nyo, napakalaki talaga ng hibas. At dito may nakita ako. Ayan, kung atin munang lapitan yan. Buksan muna natin itong makapal na... Wow! Dalawa! Yan! Ang sarap niyan mga idol. Yan yung paborito ko talaga eh. Yan ang palagi kong kinukuha dito sa paghahanap, panginginas, panginginas dito sa dagat. At pag nakakakita nga ako dito ng mga maliliit na bato, ay lagi kong tinitingnan dito mga butas-butas kasi tingnan nyo naman, sa bawat butas na yan, meron talagang tumitira dyan kahit maliit. At yan, nakakita tayo dito ng taktakon kung tawagin dito sa amin. Napakasasarap po niyan at napakatataba pa. Dahil maraming mga bato dito idol, kaya nilapitan ko na at gusto kong silipin ang bawat isa dito sa kanila. Kaya naman yan, meron ako ditong napansin. At yan, tingnan natin dito sa maliit na bato na to. Ayun! Wow! Ang sarap po niyan. Maliit na yan, tartaktakong tawagin dito sa amin. Maliit po, pero masarap na po yan. Kaya tara, magpatuloy tayo sa paghahanap. At dito naman po tayo at nakakita nga ako dito ng katulad ng nauna nating nakuha. Wow! Napakasarap po niyan. Wow, di ko alam kung anong pangalan niyan pero lagi po ko po yung kinukuha at napakasarap po ng laman niyan. Di na po ako nagtagal doon sa dako kaya dito naman ako naglakad-lakad sa malapit at hayan, nakapansin nga ako dito ng isang kakaiba at parang saang to. Uy, saang nga! Ang sarap niyan mga idol. Sana lagi tayo makakapulot ng ganyan. Ang sarap niyan. Yan talaga yung paborito ko at dito nakakita pa ako dito sa butas. Ayan, katulad ng nakuha natin ng nakaraan. Wow! Sulit talaga ang paglalakad-lakad dito, lalo na kung pang-ulam talaga ang hanap mo. Ayan, nakakita tayo dito ng taktakon.
Opa.
Nakalabas lang siya at natatakpan ng seaweeds.
Ayan.
Hindi nga pala seaweeds yan, tawag nga pala sa amin yan ay kulapo.
Uy.
Sulit talaga at masaya ang buhay dito sa probinsya, lalo na kung sanay na sanay ka talaga. Kaso ang problema dito ay napakahirap talaga ng kita. Karamihan nga pala dito ay walang trabaho. Kaya marami ang nagpupunta ng Maynila maliban na nga lang sa mga nagtatrabaho sa munisipyo.
Ang tanging pangunahing hanap buhay talaga ng mga katulad ko dito ay sa dagat mismo.
Meron din dito mga nakakaangat sa buhay. Sila yung mga nakapag-asawa ng foreigner, ang iba naman ay mga nagninegosyo. At dito ay nakakita naman ako ng maliit na pugita. Ayan, kung inyong nakikita, labas ng ulo. Kaso biglang siyang pumasok. Di kaya di natin nakuha. At hayan, nakakita naman tayo dito ng seashells. Kunin na natin yan. Yan, medyo malaki to. Ang sarap niyan mga idol. At gusto ko lamang pong i-shoutout yung nag-comment kung bakit laging magalaw yung kamera ko. Pasensya na po kayo kasi simpleng Android lamang tong gamit. Wala pong stabilizer tong kamera ko, kundi hawak-hawak lang talaga.
Ko.
Pero hayaan nyo guys, pag makapag-ipon ako at makabili ng kamera ay ibabahagi ko sa inyo ang mga magagandang video.
Yo.
Pero mabalik naman nga tayo dito. Nakakarami na nga pala ako dito ng kuha.
At
At heto, nakadagdag pa ako dito ng dalawang masarap na seashells. Kung inyong nakikita mga idol ay inaabot ako dito ng alon. Kasi nga medyo malalaki ngayon ang alon. Kung hindi nga lang sana malalaki ang alon at malakas ang hangin ay siguradong makakarami tayo ng kuha at mapupulot. At dito makikita nyo naman na malalaki talaga ang alon.
at
At hayan, nakakita pa tayo dito ng isang seashells. Kunin na natin yan. Nakadagdag na naman pala tayo ngayon ng trutaktakon. Wow! Ang sarap niyan, idol.
at
Dito pa, nakakita tayo sa may butas. Tulad din ng mga seafoods na ating mga nakuha kani-kanina lang. At dito nakakita tayo dito ng umpok na bato na may mga butas. Kaya lagi ko talagang sinisilip ang mga ganitong bato na may butas kasi kadalasan talaga yung mga seafoods dyan sa mga butas na yan. Kadalasan kasi tinitirahan yan ng mga tambasakan, tambalo, alimango, at ang tinatawag dito sa amin na turtaktakon at marami pang iba. At ito pa, nakakita pa tayo dito sa may gilid, isang malaking seashells. Ang sarap po niyan mga idol. Ang laki ng laman niyan, kasing laki din ng laman ng seashell na sahang.
Ayan, nakakita tayo dito ng octopus naka-camouflage. Naka-camouflage siya, oh. Kala niya sa akin, di niya na, di ko siya nakikita. Yan, oh. Ayan, ayan. Ah! <laughs> Nahuhuli siya. Ah. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Yun.
At dito nakakita nga tayo ng isang umpok dito na bato. Siyempre maraming butas. Sisilipin natin ang bawat butas niyan. At ayan, nakakita nga tayo dito ng turutaktakon sa maliit na butas.
Siyempre kukunin natin yan. Ang sarap niyan, idol.
At dito nakakita rin nga pala naman tayo sa kabila, kaya kinuha na natin, katulad din ng dati, puro taktakon sa butas. Kaya idol, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please subscribe, like at mag-comment kaugnay sa inyong mga napanood.
Wow!
A few minutes later.
Ayan, natatapos na nga po pala tayo. At yan, uwi na nga pala tayo ngayon kasi medyo ano na eh, hapon na rin. Kaya ito nga pala yung aking mga nakuha ngayon. Taran! Wow! Ito yung ating mga nakuha. Nakajackpot tayo ngayon. Yan, medyo marami-rami din. Sandali lang. Wow! Nahati yung ating basket. Tara na! Uwi na!